Magandang hapon sa inyong lahat. Sa mga kadap ni dyan, shout out kay Kuya Val, Ate Edna Kalingap Rab. At dito lang po tayo ngayon sa Q-Mart Market. At mamili lang po ng kunti. At ito po ang at ating nadatna na mayroon na pong mga Christmas parol. Ibig sabihin niyan, ano, mga kalingap, ah, Pasko na po. Darating na po ang Pasko. Dahil marami na pong mga palamuti ngayon sa Chris, pang Christmas. Ating papasukin ang Q-Mart Market. At bumili lang po ako ng ano guys, stand ng cellphone. Kasi wala po tayong stand ng cellphone, ano. Bumili lang po tayo ng stand. Ayan po yun guys, so yung mga speaker. Kaya lang guys, mahal. Ngayon nahanap natin guys, ano yung ano, yung pang sound card, sound cards. Kaya lang po guys, di naman kompleto po dito. Kaya ikot po tayo sa iba guys. Mga kalingap, ikot po tayo sa iba.
Okay.
Anong, anong saksakan nyo dito? Patingin nga yung laki kasi mayroon akong mic.
Ba yung ano, charger niya?
Ito sa mic eh, di ba?
Mm-mm.
O anong, asaan yung mic nito? Patingin lang ng saksakan kung pareho dun sa akin. Magkano yung ganito?
three hundred po.
Kaya nga, patingin ng mic.
Pero wala po siyang free mic ah.
Titingnan ko lang kasi sabi ko nga may mic ako at i-ano ko kung pareho doon. Yung saksakan lang tingnan ko. Ah, malaki. Oh, malaki siya.
Gano'n po ba kalaki sa inyo?
Maliit lang yun, as in maliit. Pang ah, dito lang siyang mic. Nilalagay lang dito. Kasi ayoko nga ng ano. Tama nga to. Magkano yung mic mo?
Yung sa ganito po, ano, one fifty.
one thousand one hundred fifty?
one fifty.
one fifty. Sabi mo kasi one one fifty.
Ay, hindi.
Ano pira ko sa mo?
Kaya, three hundred po.
Magkano tong ganito? Nasaan ko ba saan?
Doon nga, ito, panbir, may pista ka na. Doon lalagay ha.
Ito may aux to. Ano to? Radio?
Ano po, radyo po siya. Yun na, maganda rin po siya.
Paki, pakitugtog mo. Ah, paki, ah, malaki pala to, ano? Paki ano mo nga? Pakisubok mo. Yung ganito magkano?
Yung sa kanya, five fifty po.
Ha?
five fifty.
Wala nang tawad to?
five hundred.
Yun lang yun? Ano bang pwede dito sa ano?
Ano, Bluetooth, tas, ano, U S B. Then may,
Bluetooth, U S B, at saka
ano po siya, may F M.
may stock pa kayo nito?
Yun lang po. Kasi lahat po ng ano, ano, display. Pero yun, okay naman po siya.
Sige, paki-try mo kung okay. Okay, guys, ito naman tayo. Bumalik tayo dito sa loob. Yung solid haired, mga ano, uh, yung mga damit.
Pag niluluto siya, tama lang yun sa timpla.
Tama lang po ang tubig.
Ah, kasi sa office kasi namin, maano kami sa bigas eh. At least ano. Dito, dito na lang ako pupunta.
Walang halo.
Ito naman po tayo guys sa mga dried fish. Mga dried fish. Sarap.
Mga ilang piraso kaya yung ano?
Oh, sarap oh. Mahal lang.
Ito?
Mm.
Anong isda yan?
Dalahita yan. Ah, ano yan? Ano nga itong isda nito?
Danggit.
Danggit yan, no? Malalaki. Ito yung isda sa bato.
Mga ilang piraso kaya? Nasa bato.
Ito yung isda, isda sa bato. Masarap din ito, oh. Ayan, isda sa bato, guys.
fifty-one fourth?
Danggit. Ito yung, ano, uh, flying fish na dried fish.
Flying fish na. Masarap to sa tag-ulan. <laughs> Umaga.
Mm-mm, sarap talaga yan.
Tapos pritong itlog. Maliit.
two hundred yung one fourth. So, bali, eight hundred yung kilo niyan.
fifty-one.
two hundred lang kilo yan, te.
Ah, ah, two hundred kilo.
fifty
<laughs> Kala ko may one fourth. fifty ang one fourth.
Hindi kasi siya masyadong tuyo yata. Mas mahal yung, mas mahal yung tuyong-tuyo, ano.
Oo, kaya mabigat. Mm-hmm. Kaya mabigat din siya. Pero okay naman yung,
Oo.
Hindi, ngayon lang yan, te.
maganda naman yung tuyong-tuyo kasi pag bumili ka, kahit, kahit one fourth, marami-rami.
Umuulan kasi.
Mm-mm.
Ah, ito, labahita. Ayan, ang sarap naman ito. Pang ano, labahita. Dried fish. Yan ba, guys. Maraming ano dito, mga dried fish. Sa Nipa Q Quezon City. Punta na tayo sa ano mga kalingap. Sa isdaan. Sa isdaan na naman tayo.
Q-Mart Public Market. Shout out.
Hello, welcome to my vlog.
<laughs> Mm.
May fitness center, mga pag ganon. Ang dami daw bigay doon. Para daw yun doon. Ay, magtayo. Sayang ba?
<laughs>
Andiyan na, on the way na.
Oh, ito ipon na lang. twenty-five one four.
Sa inyo po.
Okay.
Kung meron nakalimutan tanong,
So,
pero dahil wala pa, edi tiyaga-tiyaga muna tayo dyan mga anak, ha? Eto na yung mga nag-post na ng kanilang forever regret si Kim sa kanilang uh, basta ikaw ng Jeremiah para sa kanyang asawa.
bangos, nagbahang bangos.
Kasi daw nag-away sila kahapon. Bati na ba kayo? Siyempre bati-bati na kasi shower with you. Ayan. Hi, Jeremiah. Naglawa po ba ni Kunin? Oh, alulog sa kanya pero hindi na rin mag-surrender.